Tulungan niyo po ako.
Ay, tulungan natin. Baka nagugutom ho kayo. Kumain na muna kayo.
Salamat.
Salamat.
Salamat sa pagpapatuloy at paggamot mo sa akin, Iha.
Wala nga naman ho. Sandali lang ho.
Salamat.
Ipagbalot mo siya ng tinapay. Magbaon ho kayo ng pagkain bago umalis. Mukhang mahaba pa ang...
Salamat. Ang buti-buti mo talaga.
Salamat. Maganda na ako. Maganda na ako. Pagmasdan niyo ako, maganda na ako. Magaling na mga sugat ko.
Ang tunay na kagandahan ay hindi sa panlabas na kaanyuan, kundi sa kabutihan ng pusong hindi matatawaran. Kinakailangan ko nang maglakbay, Iha. Kailangan ko na ang kwintas.
Hindi! Akin ang kwintas na ito. Tinulungan ko ho kayo. At ito ang gantimpala ko.
May kapalit ang paggamit niyan. Hindi mo na naising.
Handa ako ipagpalit ang lahat para sa kwintas na ito.
Sa takdang panahon ay maniningil ang kwintas. Malaking pagsubok ang susuungin upang ang hiling rito'y pagpalain.
Umalis na ho kayo.